Saan ba yan? Saan yan? Cavite o ano? Cavite? Sige, di. Terence, cellphone mo. Eh, nak, i-zipper mo lang, nak. I-zipper mo. I-ano mo yung mga ano, ipit. Lahat ng tali, i-ano mo yung tali. Ha? Ayos mo tali ito. Ayos mo tali. Yan. Fix mo. Okay na yan. Basta wag lang tatanggal, matatanggal. Dara mo cellphone mo. Daran kan. Ang cellphone na daran. Mag-video ka na. Yung cellphone mo, yung zipper, ayos mo. Sana all. Sana all ganang 30.
Panalo.
<laughs> Panalo 30. Panalo sila.
Panalo picture eh.
Ah, cellphone mo, maliligo ka na? Andun chessboard mo, eh, kinuha eh. Ano lalaro sa ano? Lalaro sila. Basa. Ha? Sama ka sa kanila maligo o lalaro ka muna?
May naglalaro.
Meron.
Thanks for watching. For more updates, subscribe to my channel. Please like and comment. Bye-bye.